Go.
Hindi ako makalabas kahit isang oras na mag-isa kasi lahat ng mga yaya sa lugar na to natatakot sa kay Marley.
Alam ko yan, pero ikaw nagsabi na ayaw mo magtrabaho. Pwede tayong kumuha ng yaya pero ayaw mo naman.
Pinipilit pang ngumuya.
Okay, kaya nahihirapan ka. Hindi mangyayari ang bagay na yan. Alam mo yan, hindi natin...
Lapitan mo, tutukan mo yung mukha.
Ano ba bago-bago boses ko?
Gawin mo na lang, itapon mo na yung aso. Tinatakot din ng ibang aso nila.
Ayan, tumayo na talaga siya.
Aso lang yan.
At asawa mo lang ako.
Oo.
Itatapon mo rin ba ako pag nagpasaway ako?
Naisip ko na rin yan.
O pareho lang pala tayo.
Ano? Ano bang mairereklamo mo tungkol sa akin, ha?
Anong reklamo ko? Ang pagiging masaya ko na... Tama na yan!
Hi! Hi, guys! Okay, mag-hello na kayo kay Colleen. Sabi ni Daddy Daddy Hoops.
Ah, hindi ah. Si Patrick ang nagsabi nun.
Wala akong sinabi, Dad.
Hindi.
Sinabi yun.
<laughs> Hmm. Nagbibiro lang naman ako eh. Sekreto natin yun, di ba? Oh, dito, dito! <laughs> Ah, dito, dito! Oy!
Ayan, pwesto na.
Ah, yan.
Hmm.
Ang tricycle.
Tandaan mo na star player ang bola! Alam mo kung ano?
Baka mo to. Cellphone.
Meron ako naisip. Matagal ka na rin nakatali na ganito.
Ang tricycle.
Ayan. Nakapwesto na. Ah. Maganda ba ako kasi? Tinatapat.
Ano? Ano to?
Galing nga ito.
Wala nang hihigit pa sa pagiging malaya.
Ang galing.
Sige!
Happiness, more or less, it's just a change of something in my liberty. On my mind. Happiness coming and going. I watch you living and watch my people going. I know just where I am. But I'm a lucky man with fire in my
Ano?
Tatay, ito tayo.
Wag! Wag, Marley! Wag! Marley! Wag! Wag, Marley! Wag!
Oh, malaglag ka, Haji.
Halika dito, halika dito. Padre, hindi ayos to. Oh, halina kayo! Ang galing.
Mahulog. Antok pa naman na.
Upo ka, upo, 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 upo.
Gusto ko lang sabihin sa'yo na good luck.
Maubos niya na yung lumpia, oh.
Salamat.
Mm.
Oo, magiging okay ako.
No, ang laki niyan, Jerome.
Mamimiss ko kayong lahat.
Nauubos na niyan.
At mamimiss ko yung tawa mo.
Ang laki niyan, anak.
Oo, may pagkakataon na binibigyan kita ng advice.
Maubos mo.
Alam mo, ang iba doon ay walang kwenta.
Ubusin mo na yan.
Hindi. Hindi, Arnie. In-appreciate ko pa rin lahat yun.
Sa oras na ito ay um, kahit sino ay magiging proud sa'yo.
Na.
Yayakapin ka at baka ihatid ka pa.
Hindi. Hindi na kailangan gawin pa yun, sir.
Grogan. Ah, Grogan, siya nga pala. Sinurpresa mo talaga ako.
<laughs> Diyan talaga ako magaling.
Han. Ito mo yung kilay, no?
Ako din, ako din na.
Nag-E S.
Ako din.
Sandali lang. Dapat yung paantok ka, kunyari.
May tubig, tubig pa.
Pipicturean kita.
Dapat nilagyan mo ng tubig eh.
Ilang oras pa tayo magbabiyahe.
Ah, ano, Hans?
Matulog ka muna.
Dapat pipicturean kita. Gusto ko yung para kang inaantok. Mga ganun. Sige nga. Kain ka, tas para kang inaantok.
Gusto ko muna ng sandaling katahimikan para makapagmaniobra ako na maayos, okay?
Sandali, inom na ako tubig.
Mamaya na mga sigawan na yan. Okay, tignan niyo yun. Nandito na tayo!
Okay, nandito na tayo.
Oh!
Sa mga talentadong
Galing talaga.
Ah.
sa final.
Paluin kita. Dahil, mais ka. Dito ka kumain. Saan ba yung pamalo rito? Naiinis na naman ako sa'yo eh. Kung ayaw mo na ilapag mo dyan.
Sino sa kanila ang karapat dapat pumasok sa Grand Final?
Mm. Mm.
Hmm, po.
Mm. Saan?
Pare, hindi ko na kaya sumakit ang ulo ko. Magkita tayo sa Countdown to the battle
Kung ayaw mo na umalis ka na dyan.
Ikaw ka.
begins. Talentadong Pinoy Wild Card Round.
Bigyan mo na ako, ah.
Huwag mong palalampasin ngayong gabi
Kanya ka.
Mamaya ka na.
dito sa T V five.
Ah.
Ang
Patugtog ako.
Oh.
programang ito ay hatid sa inyo ng Kape
Oh.
Ano kaya? Ano yan?
Puro Natural.
Patag.
Sarap ng
Yung old song?
Linggo ngayon eh. Also, yung mga dinownload mo.